Ayan, nandito po tayo, mga idol, sa Namanday, Bacacay, Albay. Aba naman talaga, ang daming mga bata. Siyempre, ngayong araw ay nagkaroon tayo ng feeding program ni Kuya KHOL and Kuya Bot with Team Buraot, siyempre. Ayan, ang daming napasaya natin sa mga pa-games natin dyan. And syempre sa ating hinandang mga pagkain. So, kitang-kita naman na napakadami na naman yung napasaya at nabusog sa ating hinanda para sa kanila. So, thank you so much sa aming Team Buraot and sa aming mga sponsors, siyempre. Ayan, kung wala po kayo, ay wala din po itong feeding program natin. Maraming thank you po sa inyong lahat, ano? Ayan. And syempre, thank you, Lord, dahil eto ay pang-13 school and barangay na natin, ano? Ayan yung mga ka-team natin na talagang very supportive. Talagang tumulong sila. Ayan po si Idol Tinapa, yung cooker natin. Kasama yung kanyang asawa na si Mami Jo, ano, ka-Team Buraot din natin yan. And syempre, thank you, Lord, dahil napakaraming nagtitiwala and patuloy na sumusuporta sa aming mabuting obheto. Ano, hindi lang po tayo sa pagpapatawa, kundi sinabayan pa natin ang mga charity ganito. So sana tuloy-tuloy yung suporta ninyo sa amin, mga idol, sa mga susunod pa naming mga charities. So eto ay pang-13 na namin, ano, na barangay. Ang sunod namin ay Barangay Busdak naman. Wow, this coming November yan. So ayan, bago namin napuntahan syempre etong Barangay Namanday ay gumamit tayo. Sinundo tayo dyan ni Kagawad Andy Balasi ng kanyang bangka. Uyog-uyogon mo baga iyan? Oh. So talagang very happy kami dyan kasama yung Team Buraot. So maraming salamat po sa inyong lahat, mga idol, sa patuloy na suporta ninyo sa aming charity, ano. So asahan nyo, patuloy kaming magpapasaya everyday sa inyo. Ayan, hindi po kayo mabibitin sa aming mga upload dahil napakadami nating mga upload everyday. Maraming salamat and God bless.